Salamat sa venue. Mula sa aking kanan.
Ingay!
Mga mababantot.
Magingay!
Wala kang ligo. May cancer, may rayuma, may osteoporosis, may kulugo.
Ako yun!
Team Kanal! Maposi!
Hindi ka tulo, tanga, bobo. Hindi! Alam mo ba? Ikaw pinaglista ka na!
Hindi ka doon, bubo ka dito.
Yo!
Wala naman sa kaliwa.
Up, next.
Mga naka-steroid.
Walang bayang.
<laughs> Tropang Potchi, mag-ingay!
Kaya pag kasi tumubo.
Oh, Toskoy, nasa na 5 kilo.
Naka-burger ka na, ah.
Nakakarapit eh. So, what? Kulang pa plate. Ayun! <laughs> Epic fail.
Sorry, sorry po. Sorry po. Ah. Okay.
Heads pa rin.
Mauna na kayo, Brad.
Isang minuto para sa Tropang Potchi.
Buti pa tong si Ganito, nakamojo. Ganito, nakamojo kasi piti ng turban mo. Sabi nga ni Tito Jen, mojo ka. Kasi ganyan pagkakatahi mo, baka ikaw na nagtahi niyan. Di mo kaya ito. Sobrang lamang yan.
Ayan. Pare, pare. Hindi yan bojo.
Bakit? Ano pala?
Nagkakamali ka. Cycling yan.
Ay! Ano ba?
Brad, ikaw ang naka-right heart. Mukhang hindi kita ng heart. Brad, ba't nakaitim ka? Black and yellow? Ba't ikaw naka-yellow? Pati ngipin mo nag-yellow. Ano yan? Ano yan? Kabayo ka ba? Ba't buntot ka?
Pasok na rosaryo ka ba?
Tanga ka ba?
Time! Isang minuto para sa Tropang Kanal. Sino na?
Huwag mo nang binabasag yung mga look ko.
Huwag loko.
Grabe ka! Basag ka naman eh. Huwag mo binabasag yung mga look. Bakit gusto mo isusub kita sa sisi ko?
Ano?
Tangina na pag nagsasalo ako, iniimot mo lang sa takot ko. Ikaw baka susub.
<laughs>
Okay, wala. Tapos na, tapos na.
Para kang binilot na kulabot. Dito ikaw ay salot. Tanginang yan, sa tanda mong yan, mistulan ka pang support.
Ikaw,
Ikaw na, ikaw. Kain ka rin.
Tapos na ba?
dali, meron pa. Ang ganda ng FlipTop mo, Brad! <laughs>
Ayos!
Galing! Ano pa yung flip top mo?
Ikaw na! Tapos na ba?
Idol ko!
Okay, tapos na, tapos na, na lang.
Time! Isang minuto para sa Tropang Potchi.
Ako na.
Pare, akala mo gwapo ka. Ay, fuck you ka. Tingnan pag mukha mo, mukha kang tanga. Halika rito at sasampalin kita. Ito nakita mo, macho. Ikaw, mukhang payatot. Parang sarili-sarili ka pa. Please, tanggalin mo na yan. Nakakasira lang ng view. Ito ng kaibigan ko, kapatid ko babae para sa'yo.
<laughs>
Ala, ito ano eh. Ayun no.
Gago de la Cruz.
Sabi nga, parang ka.
Juan de la Cruz. Kuko.
Gawin kitang kabayo.
Ano kuko? Hindi mo na ako dala.
Ang gago naman ito.
Ngayon, boss mo muna.
Post!
Muna. Ako na.
Ikaw, kung bumalik ka sa pwesto mo, para mas mukhang katotohanan. Hindi, dito, dito, dito.
Brad!
Para mukhang kunyari, ano, ang balak mo talaga sugurin ko.
Brad, di ba naghanap tayo ng kabayo?
Nakapost pa ba?
Tayo magsisilbing hinete. Panalo tayo sa karera kasi gamit natin tikbalang kabalete.
Wow!
Kaso nga lang, ngipin niya. Hindi kompleto. Gawin natin. Gawin na.
Ah, sorry.
Magpapasta ka muna bago ka mag... Wala lang.
Tapusin ko na, pre. Sabi ni Nora Aunor, walang himala. Pero bakit may taong, may mukhang palakang taong nagsasalita? Ikaw, akala mo ligtas ka na. Ba't salita siya, sabi nila walang kabayo nagsasalita. Pwes bakit nasarap ko, kabayo nagsasalita?
Time.
Wala ko, wala lang.
Isang minuto para sa Tropang Kanal.
Wala man sabi niya.
Kalapit na pit.
Na-block yung mic niya, yung kasama ko. <laughs>
Ba't lalayo ka lang, nakakairita sa inyo.
Time. Okay.
Ano lupit ang FlipTop mo, Brad?
Enigma, sila na.
Doon na maisip eh.
Bro, hindi to yung movie ni Tagabunda.
30 minutes. Ay, 30 seconds.
Ikaw na. Baka bigyan.
Wala na, sige.
At ano, sabihin niyo na.
Kaya mo na.
Ay, puta, puta na.
Itong mukhang pera, sabi mo, nasasampalin mo tong aking kasama. Halika dito, sasampalin kita, tigpipiso.
Gawa kasi. Sabi na ka. Putang ina yan. Ngayon nakaisip ako. Dudugtungan ko ka lang eh.
Kami daw to, parang tropang Potchi.
Brad, go! Ba't wala kang maisip ng mga liriko? Brad, bigti ka na. Wala. Ba't makanoy-noy ka?
Sabi pa.
Tanga. Shabu pa. Brad, please naman, magsalita ka dyan. Kulang ang isang minuto para basagin kita. Ito lang kasama ko. Ang katapos ng liriko na pambasag sa'yo.
Kahit puro wala ka ba ibang maisip na hindi?
Di ba, PG, sabi ng nanay mo, magsipilyo ka para ngipin mo hindi mabulok. Huwag mong gagayahin yung kaibigan mo na hininga niya may putok ka. Kaso, hindi man nasa hininga mo, sa kilikili mo na.
Second.
Kasi baka sa singit mo, nandiyan na. Tumayo ka nga! Tumayo ka!
Time! Sabi mo sa
Kami na, kami na.
Tapos muna! Phone! Go! Sa tropang kanal.
Wait lang, hindi ko matanggap na kasama ko to. Kasi,
<laughs> Ako, hindi ako.
sa sobrang lakas mo.
Silalahin kita eh.
Kasi, sa sobrang lakas ng putok mo.
Sila yung kalaban!
Wait lang, wait lang. Kasi sa sobrang lakas ng putok mo, pwede kang ipunin gawing bomba ihagis sa terorista. Yan na. Kasama na ulit kita.
Baka na ba? Ako hindi mo, sila yung kalaban natin, hindi ako eh.
Wala akong masabi.
Ikaw lang ang country.
Kanta ko lang kalaban natin yung kalaban mo. Parang kita. Parang gera.
Basta yan.
Time! Judges!
Ano?
Para na para mag-decision. Ay, guys, nag-iisa natin judge.
Hindi ako may pa, diba?
Ang nanalo? Tropang Kanal! Ay, tropang Kanal! Tropang Potchi!
Isa ka rin, isa ka rin.
<laughs>